Eh, magdedemanda ka pa kung si Remulla nandyan. Alam mo, walang pag-asa. At ngayon pa lang, binibend na nila ang rules ng ombudsman para paboran, para maipasok ng ombudsman si Remulla. Hindi ba tayo naaalarma niyan? Oh, di ba? Oh. Okay, I'm glad you asked. Ganito yan, ha. Ito talaga bend the law. Ha, okay. Nag-file si Mayor Duterte, Baste Duterte, sa Deputy Ombudsman for Mindanao. Dinaket. Bakit dinaket? Kasi there was a memorandum dated May 5, 2025 from then Ombudsman Samuel Martires saying na yung practice na pag may final na kaso, ini-evaluate pa bago i-docket. Tanggalin na natin yan. Bakit? Nagiging source of corruption. Doon nakukuha yung mga parking fee na, uy, wag mo, evaluate mo muna yan, wag mo i-docket para wala akong record. Okay. Yung sa akin, final ko ng September 15 against Remulla and Director Santiago. Very clear po yung case na yun, inaresto nila si Cassandra Leong, walang warrant. Inamin ng mga NBI agents nung kinross-examine ko sa Pasay City, wala silang hawak na warrant. Okay. Hindi dinaket. Nung tinatanong ko bakit hindi nyo dinadaket, meron daw bagong rule, ayaw naman pakita sa akin, na sinasabing hindi na effective yung automatic docketing, balik sa evaluation. Pero, yung final ni na Secretary Dizon dun sa mga DPWH officials, dinaket nila. Okay. Dinaket nila. So, iba na ang treatment. Ano? Yung sa akin, ayaw na idaket. May tinuturo sila na hindi daw automatic docketing. So, finloating nila. Ito ang mas masaklap. Yung sa Mindanao, para lang mabigyan ng clearance si Remulla, nakadaket na. Inandaket nila. Fact check nyo. Inandaket. Tinanggal yung docket. Para paglabas sa ombudsman, may clearance. Can you imagine how they bend the law? Ito ang objection ko kay Boying Remulla. Hindi dahil personal. Okay. Number one, bear with me ha, alam kong gutom na kayo. Never sa history ng ombudsman, ng Office of the Ombudsman, nagkaroon ng ombudsman na politiko. Tingnan nyo. I-google nyo yung mga naging ombudsman. Walang politician dyan. Bakit? It's supposed to be independent. Okay? Okay. Number two, wala except one na naging ombudsman na dating member of the cabinet.
Si Merceditas Gutierrez, anong ginawa? Nung nagbago yung administrasyon, inimpeach siya. Okay? Number 3, kung ang ombudsman na gustong mag-ombudsman, kitang-kita nyo na yung kamay ng Malacanang na pinipilit lahat para siya ay gawing ombudsman. Paano magiging independent yan? Eh di utang na loob niya. Hindi siya qualified, binraso para siya maging ombudsman. Hindi tatanaw ng utang na loob. Sinasabi ni Boying, pag naging ombudsman ako, ha, hindi ko weaponize yan, I'll be impartial. Eh yung DOJ nga weaponize mo, what will suddenly make you a saint pagka ikaw ay naging ombudsman? Ha? Napupunta ka sa ano? Napapunta ka sa Damascus para kang si Saul. Bigla ka naging si Pablo. <laughs> Di ba? Kung yun ang ugali mo, yun din with more reason kasi utang mo kay Marcos Jr., yung pagka-ombudsman mo, siya nang nagpabraso eh. Remember noon, may gustong i-appoint si GMA na justice. Wala sa shortlist ng JBC. Pinilit niya. Uy, lagay niya sa shortlist. Pumalag ang JBC. Hindi na namilit si GMA. That was as far as someone else, a former president, went in trying to get yung preferred nominee niya. Pero nung pumalag ang JBC, ayaw na niya. Eto, anong ginawa nung brad ni Remulla, si Kiko Pangilinan na member ng JBC? Ipinaurong niya yung deliberation ng issue shortlist. Bakit? Para makakuha ng clearance si Remulla. Para magkaroon ng time na i-dismiss yung kaso ni Imee Marcos. Kita nyo how they manipulate it. Then, independent ka. Oh, eh kung si Kiko Pangilinan na may kaso, yun ang naging responsible kaya naurong yun at naging ombudsman ka. Eh kung si Jonvic Remulla nagkakaso, kung yung anak mo na public official sa Cavite Province magkakaso, kaya walang politician nilalagay dyan, kapartido mo. Oh, never nagkaroon ng politiko dyan, lalagyan mo ngayon. Yun ang fundamental na objections namin kay Remulla. Ang ombudsman ang huling sumbungan ng bayan. Iko-compromise mo pa yung integrity. Wala na. Wala na natira. Korte Suprema na lang. Oh. DOJ, political yan. Ombudsman dapat independent by its charter, by the intention of the Constitution. Gagawin mong compromise ang leader eh. Bata mo. I mean, let's not mince words, di ba? Oh. Wala na. For 7 years, wala na maniniwala sa ombudsman. Kami, lagi kami nagdedemanda sa ombudsman. Eh, magdedemanda ka pa kung si Remulla nandyan. Alam mo, walang pag-asa. At ngayon pa lang, binibend na nila ang rules ng ombudsman para paboran, para maipasok na ombudsman si Remulla. Hindi ba tayo naaalarma niyan? Oh, di ba? Oh. Thank you.
Thank you, Darna.